Po tayo ngayon <laughs> sa Punta Amelita, <laughs> kung saan pababa na po tayo galing sa itaas ng bundok. Ito po si Irish na kumakaway. Pababa na kasama si Emerson. At si Rizaldi, Emerson, ay, <laughs> mali pala, si Rizaldi, <laughs> si Marvin, tsaka si Ray Anyas po ay nangunguna na. At sila ay mauuna na sa finish line. Ito ba'y naka, napakahirap nito. Grabe ah. Rock road. <laughs> Grabe, ang hirap pa. Pababa na tayo kasi. Ayan po, ayan, ayan, ayan. Tayo po ngayon ay naglalakad. Yan, si Emer, nanguna na. At nahuhuli po kami ngayon ni Irish. Irish, kaya pa ba? O, gugulong ka na, Irish.
Gugulong na ako.
Saglit lamang po. Stand by muna po tayo. At tayo bababa muna para sa patag na lugar. <laughs>
Ano, ay, nanginginig yung tuhod ko.
Irish, ano, ano? Ano sinasabi mo, Irish?
Sabi ko, nanginginig yung tuhod ko.
Ah, ganun ba? Sorry naman. Pasensya ka na. Bakit ba kasi ganito ating uh, binababaan na bundok? Marami siyang bato, kapatid. <laughs> Sa totoo lamang ay <laughs> pawis na pawis na kami. <laughs> Wala pa kaming naiinom na tubig simula nung kami nagising. Hayan po. Hayan. Sana nakikita niyo po kami. <laughs> Kaming dalawa ni Irish. <laughs> Na bumababa mula sa tuktok ng bundok.
Yeah.
At successful nga naman ang aming pinuntahan dahil na naabot po namin hanggang dulo. At doon po ay natagpuan namin <clears throat> ang isang bahay or kubo <laughs> na pwedeng pagpahingahan, pagpiknikan ng mga tao. <laughs> Kaadi kay tama ba? Irish, baba na, gulong. <laughs> Gulong, Irish, gulong. <laughs> Ayan na po, marap, malapit na po tayo. Irish, malapit na tayo. Yan, ayan. Malapit na ako sa kabihasnan, Irish. <laughs> Nautot na eh. Ayan po, nakarating na tayo kung saan nagpapahinga ang F four. <coughs> F four na kung tawagin ay voice overacting. Ito po si Ryan Yes,
Ako po si Joey.
si Rizaldi,
Ako si Jihu.
si Marvin, at si Emerson. Yung masasabi niya tungkol sa... <laughs>
Si Irish mabagal. Irish tumulong. Si Irish.
Si Irish po pala ang
Si Landy.
si Landy. Ito po si... Ang pangalan mo sa F four? Ikaw si?
Aray.
Ikaw si? <laughs> Ikaw si?
Ewan.
Ikaw si...
Ako si Daming su.
Yeah. Ikaw.
Ay, sino? Kasi
Siya daw si Kwan.
Ayan o, daming sugat oh.
Si... <laughs> Kimbird.
Ikaw? Dagpagang.
Kilala yun. <laughs>
Daga ko, ibigay mo naman.
Ah, ito po. Ako po ang kanilang <laughs> video videographer. At ang kanilang ah, uh, tawag dito? Maniniyot. <laughs> Ate kay.
Daga ko, kawawa naman, ibigay mo.
Ito po yung daga na alaga po ni Dao Ming Si. Ito po ay niregalo niya kay Randy. <laughs>
Tara na nga.
Tara na. Ano, tara na. Baba na tayo.
Eh, slide.
Oops. Landslide. Landslide, oh, landslide. Taas sa kataas ng ano.
Mauna naman si Irish Mama, mauli na naman. Oo nga.
<laughs> Ayoko na.